Si Toto tinitira niya sa labas. Kasi pag di niya tinira, baka tirahin ko to eh. So yun mga kalyas pogi, no, kasama natin si Toto Banlakol, aka Bato Bato. May dala siyang walis tambo. At sisimulan na namin magbarnes dun sa kubo. Kubong, ano sa dulo?
Ay, yung ano to, pambarnis.
Yung kubong pagbubulok. <laughs> Mga kalyas pogi, nagkamali pala ako guys. Sabi ko, kala ko kasi ito muna yung unahin kong gamitin sa pagpapaganda ng transition ng ganda ng kubo. Mga tropa, itong clear gloss. Ito pala dapat unahin sabi ni Airpat. Itong plastic varnish guys, maple yung kulay niya guys yun. Kasama nga pala natin guys si Toto, aka Bato Bato. Siyempre, dito natin ilalagay. Meron tayong paintbrush. Kung nga pala to, wala ka palang ganito.
Oh no!
Paano yun? Kailangan mo ng malinis na ganito. So wala pala si Totong ganito guys, kukuha muna siya. So excited na ba ang lahat para makita nyo kung gaano na ba ulit kaganda tong kubo na to. Papagandahin natin yung mga tropa. Let's go. Ito na guys, dito ko nga pala ilalagay yung pambabarnish ko ron para hindi siya naka sa bote. Mahirap kasi mag ano ng ano eh. Dito ako magre-rekta. Guys. Ito. Cheers.
Ito ang alak.
So, let's go mga tropa. Para magmukha na siyang bago guys. Diba? Napakasarap mag-varnish mga tropa. Ang bango pa na ito guys, oh. Siguradong ano kanyan. Parang lang si Goku.
So ito na nga mga kalyas po, sinisimulan na nga pala namin Toto tong trabaho itong kubong nabubulok na to. Grabe guys, nung unang kita ko to, grabe ng pagluluma niya, so ang dami niyang ano, bukbuk. Talagang nilinis ko muna to bago varnish kasi nga guys, di ba sinabi ko na rin sa unang vlog ko na pag nirekta nyo agad varnish to, hindi nyo siya nilinis, hindi nyo pinunasan. Yung pagbabarnish nyo, doon lang kakapit lang din yung dumi. Kaya bago nyo to varnishan guys, linisin nyo to mga tropa, no. Kasi ang sarap sa pakiramdam guys na yung mga bagay na hindi mo kayang gawin, tutunan mo, di ba? Siyempre habang lumilipas yung panahon, marami kang natututunan kasi sobrang tagal ko talaga nagtrabaho sa SM. So sa akin yung mga ganitong bagay, bagong-bago to mga tropa, di ba? Guys, si Toto aka Banlako lang kasama kong batang malupet, ang vlogger ng Zambales mga tropa. Kayo guys, huwag niyong stressin yung sarili niyo, enjoy niyo yung sarili niyo, di ba? Ako si Alias Bogit naman, pa-vlog-vlog lang, pero nag-enjoy kami ni Toto rito. Siyempre may kasamang kulitan at harutan. Paano rin puro trabaho, siyempre mararamdaman mo yung pagod mo, di ba? Mas maganda na yung medyo konting harut-harutan. Siyempre hindi narinig mga pinag-usapan namin to. Naka-timelapse yan, boy. Tinan yung mga galawan namin dito, mga kaguyo.
Ayun mga kalyas pogi, ito na yung nagawa namin ni Toto, di ba? Ganda na guys, so hindi pa tapos yan guys. Kaya abangan nyo yung pagbabago ng kubo na to mga tropa. Yun nga ba si Toto, shoutout mo mga tropa mo to.
Shout out pala sa mga tropa ko dyan. Sana huwag niyo ako sumasuportahan, guys.
Yun. Yes, Toto guys. Tingnan nyo guys, ang ganda na oh. Diba yung dating luma? Tingnan nyo guys oh.
Ito na nga mga ka-Elias Pogi, talagang pinuspus na namin ni Banlakol na Toto to mga tropa. Ang sabi ko nga sa kanya, mga tropa, di baling mabagal yung trabaho namin at ang importante, maganda yung gawa namin kaysa naman mabilis yung trabaho namin tapos uulit na naman trabaho, parang back job na naman, di ba? Kaya kayo guys, dapat gandaan yung trabaho ninyo para hindi pa ulit-ulit ang trabaho. Siyempre, pagka maganda yung trabaho nyo, hanap-hanapin pa rin ka ng customer nyo, mga tropa. Kaya si Alias Pogi, di ba? All around yan boy, hindi lang electrician, pintor, blaster din yan boy. <laughs> Di ko nga alam guys kung matatapos namin yung Toto to. Sabi ko nga sa kanya, di baling mabagal yung trabaho, basta pulido yung gawa namin. Kasi mahirap nga naman talaga mag-back job. Lalo yung makikita mo, meron mga ano parang ganun kalupit mag voice over. Talagang parang kang ano, nagnininja. Alias Pogi, kayo lang makakaintindi ng lingwahe ni Alias Pogi. Galing pa yan ng planetang Kepler 1118888777725. <laughs> Di ba banlakol?
Naging top 5 pa.
<laughs> Siyempre mga tropa, tama na muna ang kalokohan. Nakikita niyo na, hindi pa tapos yan. Ang ganda na mga tropa, di ba?
Alias Pogi, kinapos kami ng varnish ni Toto. Bibili pa kami ulit mga tropa. Tingnan naman guys, hindi pa tapos yan oh. Look at that mga tropa. Look at that.
Ay, <laughs> nadamay ako dun ah.
Yun mga kalyas Pogi, no, naubusan nga pala kami Toto ng barnes. Bumili pa kami ng 6 dahil ngayong 4 kinulang mga tropa. Grabe, magastos nga pala talaga guys magbarnes na ito. Tsaka guys, ano, medyo mahal yung barnis dito kasi nga walang galon-galon. Per piece sila nagbebenta mga tropa. So ito na lang pipinturahan ko dito. Kasi Toto tinitira niya sa labas. Kasi pag di niya tinira, baka tirahin ko to eh. <laughs>
Na nga mga kalyas Pogi, no? Inuumpisa ko na nga palang varnish tong taas na to. At si Toto naman tinitira niya sa labas para naman na yung trabaho namin ay talagang magandang maganda na mga tropa. Siyempre, excited na akong makita to kung ano na ba yung ganda niya, yung ginawa namin. Siyempre, di ba nakaka-proud yun, di ba? Ikaw ba naman, di ka magiging proud sa ginagawa mo, lalo na yung hindi ka naman professional magpintor, di ba? Kaya kayo guys, gawin nyo rin!
Alias Pogi, hindi na namin natapos ni Toto Banlakol tong barnes ninyo guys, yung pinagbago. So bukas na siguro namin matatapos to mga tropo. Yan o, grabe oh, look at that my man. So hanggang dito na lang yung video mga tropa dahil ginabi na kami ni Toto. Mamaya maano kami ng King King Kob Kob Cobra mga tropa.
Gigig.
So let's do it my man.